May isang mapanganib na maling akala tungkol sa mga introvert na tao, na ang kanilang katahimikan ay nangangahulugang pagiging duwag at na ang pagiging tahimik nila ay kapareho ng kahinaan o kawalang interes. Pero sa katotohanan, ang katahimikan para sa isang introvert ay hindi kahinaan. Ito ay isang kalasag, isang sandata, isang espasyo ng kapangyarihan. Kapag sa wakas ay pinili nilang tumugon o pumatol, hindi ito basta-basta. Ito ay maingat na kilos, bunga ng pagmamasid, pagsusuri at pinong estratehiyang psikolohikal. Ang kanilang mga salita ay bihira, maingat at eksakto. May bigat na lagpas sa mga karaniwang pag-uusap. Ang masaksihan ng isang introvert na magsalita pagkatapos ng mahabang katahimikan ay parang pagpasok sa isang arena kung saan bawat salita ay may kahulugan, bawat paghinto ay sadyang ginawa, at ang epekto ay maaaring maging malalim. Kung hindi ka handa, mararamdaman mo ang pagka-expose, kakulangan sa ginhawa at pagkakabagabag sa paraang hindi mo inaasahan. Narito ang mga mangyayari kapag sa wakas ay pinatulan ka ng isang introvert. Number 1. Aatakihin ka ng introvert ng may surgical precision. Kapag sa wakas ay nagpasya ang isang introvert na magsalita, bawat salita ay produkto ng tahimik na kalkulasyon. Hindi ito padalos-dalos o reaktibong pakikipag-usap. Ito ay estratehiya. Pinanood nila, pinakinggan at sinuri ng ilang oras. Minsan inabot pa ng mga araw. Alam nila kung ano ang tatama, ano ang magbubunyag at ano ang magiiwan ng impresyon. Ang isang tugon mula sa kanila, kahit na mukhang simple o kaswal, ay kadalasang eksaktong-eksakto. Kaya nilang i-highlight ang kontradiksyon sa iyong lohika, ipakita ang inconsistency sa iyong kilos, o tahimik na ilahad ang isang kahinaan na hindi mo pa napapansin. Tahimik ngunit hindi maikakailang tama, parang scalpel na humihiwa sa iyong maingat na depensa. Nakakabighani at nakakabagabag ang eksaktong tama ng kanilang mga salita. Maaaring paulit-ulit mong balikan sa isip mo ang kanilang sinabi, sinusuri ang layunin at natutuklasan ang katotohanan ng kanilang pagmamasid. Na ang katahimikan ay hindi kawalan at ang maingat na paghahanda ay madalas na may higit na kapangyarihan kaysa sa agarang reaksyon. Number 2, mararamdaman mong hindi ka komportable at sobrang na-expose. May kakaibang kakayahan ng mga introvert na makita ang mga tinatago ng iba. Halos parang supernatural ang kanilang kamalayan. Kapag sa wakas ay tumugon sila, pakiramdam nito ay parang tinaas nila ang salamin sa iyong kaluluwa. Isang salamin na hindi mo hiniling na makita. Bawat facade na iyong itinayo, bawat maingat na mga layers ng kumpiyansa ay biglang nagiging marupok.
Ang alindog na inakala mong proteksyon, ang pagpapanggap na pinaniniwalaan mong nagtago ng mga pag-aalinlangan, lahat ng ito ay nagiging malinaw. Malinaw sa'yo na alam na nila ang lahat. Nakakabagabag ang pagka-expose na ito. Nararamdaman mong ikaw ay sobrang vulnerable, marahil bahagyang nahihiya pa. Naisip mo na may nakakita sa'yo ng tahimik at epektibo, nang hindi kinakailangang makipagtalo. Ang tugon ng isang introvert ay tahimik na paglalantad ng katotohanan na nagbubunyag ng mga bagay na hindi mo pa inaamin sa iyong sarili. Number 3. Nagiging elastic ang oras. Kapag nagsalita ang isang introvert matapos ang mahabang katahimikan, tila nagde-deform ang oras. Bihira silang magmadali. Bawat salita ay maingat. Ang katahimikan bago magsalita ay pinapahaba ang sandali. Lumilikha ng tensyon. Bawat segundo ay nagiging mas mahaba, puno ng pananabik. Kapag sa wakas ay nagsalita sila, ang kanilang mga salita ay tila may bigat na cinematic. Bumabagal ang pag-uusap. Bawat pantig ay tila may layunin. Mapapansin mo ang mga maliliit na pagbabago. Ang ritmo, ang mga micropauses, ang bahagyang tono ng boses. Nakaka-mesmerize, halos nakaka-hypnotize. Ang pagka-elastic ng oras na ito ay hindi aksidente. Pinipilit ka nitong pumasok ng lubos sa kanilang mental na espasyo, tanggapin ang bigat ng kanilang sinasabi, at harapin ang epekto ng bawat parirala. Ang moment na yon ay hindi casual. Ito ay maingat na hinanda. Parang predator na nagmasid muna bago umatake ng may eksaktong timing. Number 4. Ang humor ay maaaring maging dark. Bihirang maging maingay o halata ang humor ng mga introvert. Madalas ito ay dry, ironic at minsan may bahagyang madilim na tono. Ang tila casual na umpisa ay dahan-dahang naglalantad ng mas malalim na kakulangan na hindi mo inaasahan. Ang isang pangungusap ay maaaring mukhang inosente, ngunit may nakatagong psikolohikal na tama. Maaaring magdulot ito ng pagninilay, ikabahala ang iyong mga palagay o tahimik na ilantad ang iyong kahinaan. Ang kanilang humor ay hindi lang nakakaaliw, ito ay sumusubok, nanunukso at humahamon. Ito ay kakaibang halo ng paghanga at pagkabagabag. Tumatawa ka ngunit hindi komportable ang tawa. Dahil sa ilalim nito ay may kamalayan ka na nakikita nila ng mas malalim kaysa sa karamihan. Ang humor na yon ay nananatili, parang anino sa iyong isip. Nagpapaalala na ang talino ay maaaring tahimik ngunit mapanganib.
Number 5, maiintindihan mong matagal ka na nilang sinusubok. Ang katahimikan ay kasangkapan, hindi kawalan. Ginagamit ito ng mga introvert upang magmasid, magsukat at mag-unawa. Kapag sa wakas ay tumugon sila, maiintindihan mo na ang naunang interaksyon ay mga tahimik na psikolohikal na pagsusulit. Inoobserbahan nila ang iyong pasensya, tinala ang iyong katapatan at sinuri kung gaano karami ang iyong ibinunyag sa ilalim ng pressure. Ang pag-uusap ay nagiging mabagal na paglalantad ng kaalaman at kontrol. Bigla mong maiintindihan na ang kanilang pagkawala ay sadyang ginawa, isang paraan upang masukat ang iyong reaksyon, ang iyong katahimikan, at ang iyong pagiging totoo. Nakakalito ang ganitong paglalantad. Ang inakala mong kasyual na pakikipag-ugnayan ay talagang maingat na inayos na pag-aaral. Ikaw ay parehong kalahok at tagamasid. Nasa loob ka ng isang mental na eksperimento kung saan bawat salita at kilos ay kailangan. Number 6, hinahamon ng tahimik ang iyong ego. Bihira ang mga introvert na pagandahin ang kanilang mga salita. Nilalaktawan nila ang small talk, iniiwasan ang sosyal na palamuti, at hindi hinahabol ang pagpapatunay ng iba. Ang maririnig mo sa kanila ay tapat, minsan brutal pa. Ang kanilang mga tugon ay maaaring sumaksak sa iyong mga palagay, ilantad ang kamangmangan at ipakita ang mga kahinaan na hindi mo alam na nag-e-exist pala. Para sa mga sanay sa mahinahong pakikitungo, nakakagulat ito. Pinipilit kang harapin ang iyong sariling kahinaan in real time. Hindi ito kalupitan, ito ay kalinawan, ngunit ang epekto ay hindi maikakaila. Hinahamon nito ang iyong ego, nagiging magulo ang iyong kumpiyansa, at pansamantalang nabibiyak ang iyong pagtingin sa sarili. Ang kanilang tugon ay nag-uudyok ng pagmumuni-muni. Pinipilit kang muling pag-isipan ang mga inakala mong alam mo. Number 7, dumadaloy ang hyper-awareness. Kapag sa wakas ay tumugon ng isang introvert, tumataas ang iyong mga pandama. Bawat detalye ay mahalaga. Ang tono ng kanilang boses, ang bahagyang ekspresyon ng mukha, ang pagitan ng kanilang mga salita, pati ang mga saglit sa pagitan ng mga ito. Nagiging labis ang iyong kamalayan sa iyong sariling kilos, mga pahayag at katahimikan. Nakakapagod ngunit imposibleng baliwalain. Ang kanilang mga pinong senyales ay lumilikha ng mental labyrinth, isang espasyo kung saan bawat reaksyon ay sinusuri sa kamalayan man o hindi. Ang hyper-awareness na ito ay parehong nakakapagod at nakakabighani. Nahuhulog ka sa kanilang presensya, pinipilit na unawain, hulaan at i-decode ito. Ito ay tahimik na dominasyon na hindi humihingi ng pansin, ngunit kinikilala ito sa kabila ng lahat.
At number 8, ang kanilang tugon ay nagpapabago sa iyo. Ang epekto ng mga salita ng isang introvert ay nananatili kahit matapos ang pag-uusap. Ang kanilang presensya ay banayad, ngunit ang impluensya ay malalim. Maaring pag-isipan mo ng mabuti ang iyong sariling kilos, kilalanin ang mga katotohanang matagal mong hindi pinansin o maramdaman ang banayad na pagbabago sa pananaw. Pagkatapos nilang muling maglaho sa katahimikan, naiwan kang nabago, mas maingat, mas mapanuri at tahimik na humahanga sa kapangyarihan ng pagmamasid. Tahimik silang kumikilos sa mundo, ngunit ang epekto ng kanilang pagmumuni-muni, eksaktong pagtugon at maingat na pag-iisip ay tumatagal. Ang engkwentro ay nagiiwan ng bakas, isang pinong psikolohikal na marka na muling hinuhubog ang iyong pag-unawa sa interaksyon at kamalayan. Kapag sa wakas ay piniling tumugon ng isang introvert, hindi lamang ito pag-uusap. Ito ay isang pangyayari, isang psychological phenomenon, isang pagsubok ng presensya at perception. Ang kanilang katahimikan ay sadyang ginawa. Ang kanilang pagmamasid ay walang humpay. Ang kanilang mga salita ay eksaktong instrumento na nagliliwanag ng mga katotohanang maaaring sinubukan mong itago sa iyong sarili. Ang makipag-ugnayan sa isang introvert pagkatapos ng mahabang katahimikan ay parang pagpasok sa isang mundo kung saan ang iyong isip ay parehong battlefield at salamin. Kumikilos sila ng tahimik, may kapangyarihang hindi nakikita ngunit hindi maikakaila. Ang kanilang mga tugon ay maaaring magdulot ng pagkabalisa, hamon o magbigay linaw, ngunit higit sa lahat, iniiwanan ka nila ng tahimik na paggalang para sa kahusayan sa pasensya, perception at maingat na katahimikan. Mag-ingat sa pakikisalamuha, magmasid ng mabuti, at tandaan, kapag nagsalita na ang mga introvert, bihira itong tungkol sa kanila. Ito ay palaging tungkol sa katotohanang matyagang pinanood nila na magbukas at sa mga rebelasyong hindi mo inaasahan na haharapin. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na tungkol sa negative na pag-iisip ng mga introvert. Shoutout kay Always Persevere. Sabi niya, totoo yung sinasabi mo na kaming mga introvert, nag-iisip kami madalas ng paraan pag yung inaasahan namin ay hindi nangyari at nadiskaril. Hindi kami laging positive thinking. Madalas nga ako negative isip ko kasi pag hindi nangyari, malakas makastress at sama ng loob. Kaya hindi ako madali maniwala sa mga feeling positive kasi pag negative ang nangyari, magagalit ka ng todo.
Sabi naman ni Rebecca Ogata, "Good evening, Sir Eypii. Wala sa vocabulary ko ang salitang be positive na kadalasan ng linya ng mga tao. Para sa akin, wala kasing permanente or forever sa mundo. Lahat nagbabago, kahit sinong kaibigan mo pa yan, at manhid na ako. Thank you sa bagong video mo at God bless sa ating lahat." At ayon naman kay Vika Rus, advance talaga mag-isip ang mga introvert. Mabilis makibagay sa anumang mahirap na pagbabago. At shoutout din kila Paul June Canonoy, Marie Delightworker, Missy Essen, Malia Mumena Bantas, Dahil Sa'yo, Arnold Billones, Elsa Fampulme, Annalyn Granada, Rosalie Rosales, Junjun Perang, Patterson Gals, Lorena Bintas, Maddie Phoenix Official, Kay Molino, Ramlat, Jola Short Video, at kay Kati. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit ang mga pessimist introvert ay mas mahusay kaysa sa mga optimist na tao? Panoorin mo sa video na to.